Ano yung New Year's resolution natin guys, no? Kahit nung bata pa ako, ano yung New Year's resolution? So, nung bata pa ako guys, na pilit kong gagawin na ano yung New Year's resolution ko. Pero guys, hindi nagagawa eh. I mean, bakit resolution, no? May solution, may solution ka na bang ginawa? Kaya resolution. Ganun yun guys, no? May solusyon ka na bang ginawa para gumawa ka ng ulit na solusyon? So, meron naman sigurong ginawang solution guys, but walang, uh, siguro yung solusyon na yon sa gusto mong yung problema sa personal mong buhay, kulang, kulang yung solusyon, no? Kaya every year na lang resolution, resolution. Pero hindi mo naman binabago na yung solusyon na yon baka may kulang, no? Para maayos mo yung gusto mong maayos na problema, no? Kaya lagi kang resolution, resolution. Ang inaayos mo lang yung sarili mo na gawin mo yung solusyon na yon para sa problema na yon. But ang problem nga guys ay wala doon sa problema. Doon muna sa solusyon. Yung solusyon ay may problema guys. <laughs> Di ba guys? Yung solusyon ang may problema. So, yung problema ay problema na nga, pero nang gumawa ka ng solusyon, ang solusyon ay may problema din, no? Anong ibig sabihin, no? Ibig sabihin, hindi effective yung solution mo, no? Kaya may problema yung solution mo. So that's the point guys, no? Hindi lang laging ano yung New Year's resolution mo, gagawin mo na naman ulit yung gusto mong gawin para sa problema mo, no? But hindi mo iniisip, hindi mo inassess na ano ba yung, bakit ko ba hindi nagawa yung solution para doon sa problema na yun. So yun yung sana guys, no? At, at huwag mong, sana hindi mo na pinaabot ng New Year's, no? Isang taon talaga na hindi mo na gawa yung gusto mong solusyon. So Yun yun guys, no? Lagi tayong New Year's resolution, hindi tayo nag-a-assess, no? So very kwan siya guys, no? Talagang parang culture na siya na may masabi lang na, oh, may New Year's resolution ako, ganito, ganito. So very, pa, sa akin guys, na para siyang ano, paimbabaw, no? Para mas, may masabi lang na may gagawin ka, pampapalamuti lang sa salita. So ganun yun guys, no? Kung gusto talaga natin na effective yung resolution natin or solution, huwag na paabutin yung New Year, New Year, no? Doon pa lang makikita mo, bakit di ko na nagagawa yung gusto kong gawin. Tingnan mo na yon, di ba? Ang problema mo, yung solusyon, hindi effective. Yun yun. So, hindi yung New Year's resolution na gawin mo lang yung na kagaw, kaugaga, kaugalian mong solusyon. So, yun guys, no? That's the point na yung New Year's resolution natin, hindi lang gawin yung solusyon na ginawa mo na, ulitin mo lang, hindi. At huwag mong paabutin na isang taon bago mo siya gawin para maging New Year's resolution. So sayang naman yung panahon guys, no? So yun yung New Year's resolution natin guys. I-assess natin yung solution natin kung effective ba siya. So yung solution ba natin ay may problema. So i-develop, improve natin yung solution natin guys para doon sa problem or objective na gusto nating ma-achieve, di ba?